Pakikinig ng iyong salita.
Mo, Panginoon.
Buksan mo po ang aming kaunawaan, ang muli ang iyong mga salita.
Dala na yung salita, Panginoon. Thank you, Lord Jesus.
Patuloy na ito ay aming maunawaan at maisapuso, Panginoon, upang maging guide namin, patnubay namin sa aming buhay.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Samantala kami patuloy na lumalakad sa mundo na ito, taglay namin ang pananampalataya at pagtitiwala sa iyo, Panginoon.
Amen.
Maging ang panglingkod, Lord, ay gagamitin sa gabing ito, gawin mo pong instrumento upang ang kalooban mo ang maganap sa aking buhay, Panginoon.
Thank you, Jesus. Amen.
Gamitin mo aking bibig na hindi magsalita na sa kailangan sa sariling dunong, kundi ayon po sa direksyon ng iyong kapangyarihan ng Santong Espiritu, Panginoon.
Amen, Lord Jesus.
Salamat, Lord, maging sa bawat tahanan na nakikinig, na nakapanood, Panginoon, na live stream ito, pagpalain mo kanilang buhay, maging sa bawat maabot ang tinig nito sa gawain nito sa gabi ito.
Praise God.
Ito po ang pagsamo dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
At magandang muli, magandang gabi muli sa ating lahat, mga kapatid, at sa mga nasa tahanan. Kung mayroon kayong mga Biblia, buksan po natin ang ating mga Biblia, mga kapatid. Tayo po ay uh, magpasimula sa ating paksa sa gabi ito. Uh, buksan natin sa John fifteen chapter seven po, mga kapatid. Ang sabi rito sa wikang Tagalog ng King James Version, John fifteen seven, kung kayo'y nagsipanatili sa akin at ang mga salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin. Then sa Matthew six thirty-three, mga kapatid, common verse, datapwat hanapin muna ninyo ang, kahari, ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idadaragdag sa inyo.
Amen.
Pagpalain nawa ang pagkabasa ng salita ng Panginoon. Praise God. So lahat po, mga kapatid, uh, ating pong topic sa gabi ito ay ang tinatawag na ang pamantayan ng Diyos. Ang pamantayan ng Diyos patungkol sa kanyang pagpapala sa bawat taong kumilala sa ating Panginoon. So lahat ng tao ay uh, pamantayan, mga kapatid.
Amen.
So lahat tayo ay mayroong mga bagay na pamantayan sa ating pagkatao, sa ating buhay. Kung mayroon tayong nais na ipamigay o ibahagi, mga kapatid, uh, sinusuri kung naging karapat-dapat ba yung ating pagbibigyan. Maging ang Diyos, mga kapatid, simula pa sa Garden of Eden, mayroon na siyang pamantayan sa tao.
Amen.
Na ang sabi ng Diyos ay sa lahat ng bagay ay makakain kayo maliban sa bunga ng punong kahoy na sa gitna ng Garden of Eden, na kung saan ay nakakaalam ng mabuti at masama, ay huwag kayong kakain sapagkat sa oras na kayo ay kakain, kayo walang pagsayang mamamatay. So, doon pa lang, mga kapatid, ay nagpasimula na yung tinatawag na pamantayan Diyos.
So, ngunit dapat malaman ng lahat, mga kapatid, na mayroong pamantayan ang Diyos o Panginoon sa atin.
Amen.
Kung tayong mga tao ay may pamantayan, higit ang Panginoon sa atin, mga kapatid. So una, pamantayan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang sa pamamagitan ng kanyang pagpapala sa atin. Una yan, mga kapatid, sa ating binasa ay ang sabi roon, kung kayo'y magsipanatili sa akin at ang aking salita ay magsipanatili sa inyo. So ibig sabihin, mga kapatid, kung tayo ay manatili sa ating Panginoon, mayroon tayong tinatawag na relasyon sa Panginoon. Amen. So, kapag tayo ay manatili sa isang bagay, mayroon tayong relasyon.
Amen.
Ibig sabihin, kapag may relasyon ka, mayroon kang malasakit, mayroon kang karapatan, mayroon kang tinatawag na rights, mga kapatid, para ang mga pagpapala ng Panginoon ay maipagkaloob sa atin.
Amen.
So, ibig sabihin, ayan sabi doon sa Psalms ninety-one, mga kapatid, verse one hanggang two, nang sabi roon, siyang tumatahan sa lilim na dako ng kataas-taasan ay manatili sa lilim ng Makapangyarihan sa lahat. At ang sabi sa verse two, aking sasabihin tungkol sa Panginoon, sa aking kanlungan at aking katibayan ang Diyos kong siyang aking tinitiwalaan. So kung tayo manatili, mga kapatid, sa ating Panginoon, ay mayroon tayong tinatawag na relasyon sa ating Panginoon.
Amen.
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 So pangalawa po, mga kapatid, yung ating binasa, yung hanapin, mga kapatid. So paano ba hanapin yung tinatawag na kaharian ng Panginoon? Kailangan ba natin pumunta ng langit para mahanap natin yung kaharian ng Panginoon? So kapag sinabing hanapin, mga kapatid, ang sabi doon sa Hebrews chapter six, uh, chapter ten verse twenty-five, mga kapatid, na huwag pabayaan ang pagkakatipon, mag-aralan ang bawat isa para tayo pa, mga kapatid, ay tumatag. Ibig sabihin, mayroong tinatawag na fellowship. Doon natin matatagpuan, mga kapatid, ang tinatawag na kaharian ng Diyos. Na mayroong kapayapaan, mayroong malasakitan, mga kapatid.
Amen.
At ang sabi pa sa, sa Efesos chapter six verse thirteen, mga kapatid, dahil dito, magsikuha kayo ng uh, buong kagayakan ng Diyos upang kayo ay magsipagtataga, upang kayo magsitagal sa araw ng masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay.
Amen.
Amen.
So ibig sabihin, mga kapatid, hindi lang tayo magsipanatili sa Panginoon o naging active tayo sa gawain ng Panginoon, kaya kailangan mayroon din tayong tinatawag na fellowship, yung pagtitipon. Nasa magbibigay sa atin ng katatagan, nasa magbibigay sa atin ng uh, pag-asa, mga kapatid. Kagaya naman uh, ni Job, mga kapatid, amen. So hindi rin sa lahat kung anong istorya sa buhay ni Job, siya'y nagkaroon ng uh, relasyon sa Panginoon at mayroon siyang fellowship sa Panginoon.
Amen.
Lagi siyang nag-aalay sa Panginoon. Lagi nang hinahanap ang presensya ng ating Panginoon.
Amen.
Amen. So, Ibig sabihin, kapag tayo po ay uh, laging nanatili at hinahanap natin ang Panginoon sa ating buhay, mga kapatid, walang bagay na mahirap para sa atin. Lahat ay madali, lahat ay may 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 mayroong mayroong bagay na ibibigay ang Panginoon sa atin. So pangatlong bagay, mga kapatid, sa tinatawag na pa, uh, pamantayan ng Panginoon, yung katuwiran ng Diyos. Sabi sa ating binasa, mga kapatid, na sa Matthew six thirty-three, very common verse sa atin, mga kapatid, pero ang mga bagay na verse na ito, o ang verse na ito ay parang dumadaan lang sa ating labi. Hindi sumasagi kung anong ibig sabihin o anong kahulugan nito, mga kapatid, na malalim para sa atin. Ang sabi roon, datapuwa't hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran.
Amen.
So ibig sabihin, mga kapatid, ang katuwiran ng Panginoon ay napakahalaga po sa atin. Kapag tayo po ay naging matuwid o nahanap natin ang katuwiran ng Panginoon, tayo po ay naging matuwid sa harapan ng Panginoon. Ibig sabihin, mga kapatid, kapag tayo ay matuwid sa harapan ng Panginoon, amen, walang uh, imposible na anumang bagay na hingi natin sa Panginoon ay ibibigay sa atin.
Praise God.
Kaya sabi roon, mga kapatid, hingin niyo ang anumang bagay at ipagkaloob sa inyo. Ibig sabihin, kapag tayo ay magsipanatili at hanapin natin ang palagi ang Panginoon sa ating buhay, kinakailangan mayroon tayong tinatawag na fellowship, yung pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon. Amen. At higit sa lahat, yung katwiran ng Panginoon dapat mamumutawi sa ating labi, mamumutawi sa ating kaisipan, mga kapatid, sapagkat ang Diyos, hallelujah, ay laging hinahanap niya yung mga taong tapat na naglilingkod sa Kanya. So isang bagay na dapat natin maunawaan, mga kapatid, na napakahalaga po na tayo po ay magkaroon ng tinatawag na katuwiran o righteousness sa, sa ating Panginoon.
Amen.
So ano ba ang katuwiran ng Diyos? Kaya nga sabi doon, mga kaya uh, huwag kayong mga balisa na magsasabi, ano ang aming kakanin, o ano ang aming inumin, o ano ang aming daramtin, mga kapatid. So, ang tao ay napakadaling uh, humingi sa Panginoon. Napakadaling dumaing sa Panginoon. At kapag hindi tinugon ng kanilang mga dalangin, nandoon na yung pagmumurmor, nandoon na yung nawala ng gana sa kanilang pananampalataya sa Panginoon, at lumisan na sa Panginoon, at nag-iba na ang kanilang pananampalataya. So, ibig sabihin, mga kapatid, sila ay hindi na nagkaroon ng tamang relasyon sa ating Panginoon.
Amen.
So kapag tayo humingi sa Panginoon, mga kapatid, kinakailangan may pananampalataya sa tayo sa Panginoon. Kaya nga sabi ng Panginoon, huwag tayo mga balisa.
Ibig sabihin, kapag alam ng Diyos o kung tayo po ay mayroon tamang uh, relasyon sa ating Panginoon, hindi tayo dapat mabalisa sa anumang bagay.
Amen.
Sapagkat alam ng Diyos kung ano ang ating pangangailangan, alam ng Diyos kung ano ang dapat natin na bagay na kailangan sa buhay natin. Pinansyal man, physical man, kagalingan o anumang bagay, mga kapatid, lahat ay walang nalilihim sa Panginoon.
That's right.
So, ibig sabihin, yun ang katwiran ng Panginoon na dapat huwag tayo mga balisa. Kaya kailangan maging uh, ang ating pananampalataya ay maging uh, talagang andoon yung ating tiwala sa ating Panginoon. Amen.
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 So ano pa, mga kapatid? Pang-apat, karapatan. So tayo ba kapag tayo ay naglilingkod sa Panginoon, may karapatan ba tayo, mga kapatid? So may karapatan po tayo, mga kapatid. Kapag tayo ay tapat na naglilingkod sa ating Panginoon, may karapatan tayo. Kaya sabi doon sa ating binasa, hingin ninyo ang anumang inyong ang inyong anumang inyong ibigin at gagawin. Tayo, mga kapatid, ay manatili at hinahanap natin palagi ang Panginoon. Mayroon tayong tinatawag na rights, karapatan.
Amen.
Amen.
Anong karapatan ito? Karapatan tayo humingi sa Panginoon. Karapatan natin na tayo ay uh, uh, marapat na pagpalain ng Panginoon, mga kapatid. Sapagkat ito yung sukli ng ating kabutihan sa paglilingkod sa Panginoon.
Amen.
So kapag uh, may, may, may karapatan tayo sa Panginoon, ang Diyos din naman ay may karapatan sa atin. Amen. Kapatid, kapag tayo ay may hinihiling sa Panginoon, amen, pagkatapos na matugunan yung ating kahilingan sa Panginoon, ay tila baga nakakalimutan ng Panginoon. Ano po ang karapatan ng Panginoon sa atin kapag tayo pinagpala? Kailangan po natin yung faithful natin.
Amen.
Yung pagbibigay natin sa Panginoon. So, ibig sabihin, kapag tayo pinagpala ng ating Panginoon, mga kapatid, huwag tayong makalimot sa Panginoon.
That's right.
Amen.
Huwag natin kalimutan na may karapatan ang Panginoon sa lahat ng mga tinatangkilik natin. Sa lahat ng mayroon tayo, mga kapatid, may karapatan ng Panginoon na hanapin yung para sa Kanya. Amen.
Amen.
So kung tayo po ay uh, naging faithful sa ating Panginoon, amen, kagaya ni Job, mga kapatid, kahit man siya ay dumaranas na ng uh, kabiguan sa buhay, na wala ang kanilang, kayang, kanilang kayamanan, mga anak, hanggang sa kanya, mga kapatid, nagkaroon ng, ng karamdaman, hindi pa rin siya bumitaw sa Panginoon.
Amen.
Bakit po? Sapagkat nananatili siya sa Panginoon. Lagi nang hinahanap ang presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang pag-aalay, sa pamamagitan ng kanyang kaloob sa ating Panginoon.
That's right.
Kaya pagdating ng panahon nung siya ay uh, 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 nakaranas ng kahirapan, mga kapatid, ultimo yung kanyang asawa ay ginamit ng kaaway para siya ay sirain. Para sabihin na, yan ba ang Panginoon na pinaglilingkuran mo? Yan ba ang uh, isusukli niya sa'yo sa iyong katapatan sa Kanya? So mga kapatid, kung minsan sa ating pananampalataya, paglilingkod sa ating Panginoon, kung tila baga, kapag dumaranas tayo ng kahirapan, ay hindi na tayo natutong tumawag sa Panginoon. Lalo na kung hindi tutugunin ng Panginoon yung ating gusto mangyari sa buhay natin. Tandaan po natin mga kapatid, si Job naging tapat sa Panginoon.
Amen.
Hallelujah. Hindi siya nagmurmur sa Panginoon. Pero bagamat siya ay may mayroong mayroong nasabi sa Panginoon, mayroong siyang uh, tinatawag na sama ng loob sa Panginoon. Ang isang bagay na napakaganda, nung nagkaroon siya ng, uh, ng fellowship sa kanyang mga kaibigan, kapatid, mga kapatid. Yun ang nagpapaalala sa kanya na hindi lingid sa Panginoon yung mga bagay na nangyari sa kanya, mga kapatid.
Amen.
So tayo, ano mang sitwasyon sa buhay ang maganap sa buhay natin, mga manatili tayo sa Panginoon. Sapagkat sa tamang panahon, hindi sa kagustuhan natin, kundi sa kagustuhan ng Panginoon. Kapag tayo may hiningi sa Panginoon, mga kapatid, sa tamang panahon, ibibigay ng Panginoon. Kasi ang Panginoon ay tinitingnan niya kung talagang marapat kang pagpalain. Kaya yung tinatawag na may pamantayan ng Panginoon.
Amen.
Amen. So napakarami pong uh, mga tao na nakakalungkot lang, kinalimutan ng Panginoon. Amen. Marami, may, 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 mayroon ako narinig na may karamdaman na Panginoon, kapag, kapag uh, pinagaling mo ako, maglilingkod ako sa iyo ng tapat. Magpapagamit ako sa iyo, Panginoon. Pero nung, nung mga kapatid, pinagpala ng Panginoon, isang buwan lang, nakalimutan ng Panginoon. So yung maging faithful natin sa Panginoon ay napakahalaga po, mga kapatid.
Amen.
Lalo na yung uh, pag-aatin natin ng gawain. Tandaan po natin, anim na araw yung ibinigay natin sa, na, ng Panginoon sa atin. Isang araw lang hiningi sa atin sa Panginoon. Napakarami pong tao na ten years, twenty years na sa Panginoon, thirty years na sa Panginoon, mga kapatid. Pero tila ba nabago sa kanilang relasyon sa Panginoon.
Amen.
Amen.
Mabuti pa ang trabaho. Kapag pumasok sa trabaho, sa eskwela, mga maaga nagising, ayaw malit, ayaw mahuli, ayaw matanggal sa trabaho. Pero pagdating sa church, mga kapatid, laging late. Ang nakakalungkot pa, late na nga mga kapatid, natutulog pa sa church. So paano tayo pagpapalain ng Panginoon?
Amen.
Paano tayo uh, maka-alpas doon sa pamantayan ng Panginoon? Kung tayo hingi sa Panginoon, napakahalaga po yung tinatawag na faithfulness natin sa Panginoon.
Amen.
Sapagkat ang Diyos mga kailanman ay faithful sa atin. Kasi kung hindi faithful ang Panginoon sa atin, mga kapatid, hindi na niya kaya, hindi niya ibigay ang kanyang buhay para sa atin. Ganon tayo kamahal ng Panginoon.
Amen.
Pero bakit ang mga mananampalataya, oras lang mga kapatid, hindi pa maibigay sa Panginoon? Panahon lang, hindi pa maibigay sa Panginoon.
Amen.
Tandaan po natin mga kapatid, anong bagay na ma-achieve natin sa buhay sa mundo na ito, pagdating na tayo ay kukunin ng Panginoon, wala tayong madadala kahit anumang bagay. So ibig sabihin, napakahalaga po na kapag tayo po ay pinagpala ng Panginoon, huwag tayong humiwalay.
Amen.
Manatili tayo, lagi natin hanapin ang Panginoon, at ang katuwiran ng Panginoon ay palaging nasa atin. Para naman ang katuwiran ng Panginoon ay parating sumusubaybay sa atin mga kapatid. Ibig sabihin, protektado ka, suportado ka, at iniingatan ka ng ating Panginoon.
Amen.
Amen.
So the best po mga kapatid. So ang faithful po mga kapatid, katulad sa pagbibigay, yung ating ikapo sa Panginoon.
Amen.
Napaka, napakadaling magbigay sa Panginoon kapag uh, walang kita, magkano lang sa ten percent, sandaan. Nalilitan ka sa sweldo mo, pag pinagpala ka ng Panginoon, umabot ng isang daan libo kita mo. Yung sa mga kapatid. So, ibig sabihin, yung faithful natin sa Panginoon, sa maliit na bagay lang. Kaya sabi niya, kung tayo pinagkatiwalaan sa maliit na bagay, hamas mo sa malaking bagay.
Amen.
The best po mga kapatid, na tayo po ay matutunan natin o o tan para sa Panginoon. Para naman yung karapatan na ibibigay ng Panginoon sa atin, malaya natin matanggap. Malaya natin ma-achieve sa buhay mga kapatid. So sa mga katuwid mga kapatid, napakahalaga po tayo po ay magkaroon na Panginoon. Ang sabi pa rito mga kapatid, hanapin ang katuwiran ng Diyos Bibigyan tayo ng karapatan. Karapatan, hingin ang anumang bagay na ating ibigin.
Amen.
So, ibig sabihin mga kapatid, malaya tayong hingin sa Panginoon ang anumang bagay na gusto natin. Kapag tayo ay naging tapat sa Panginoon, kapag tayo ay parating uh, uh, active sa gawain ng Panginoon. Amen. So, napakahalaga po na tayo po ay maging tapat sa Panginoon. So, ano pa? Bagay na ating, na ating ibigin at ang lahat ng mga bagay ay ibibigay ng Panginoon. Ibig sabihin, hindi lang isang bagay. Lahat ng bagay.
Praise God.
Lahat ng bagay, mga kapatid. Protection sa pamilya mo, protection sa trabaho mo, at iingatan tayo ng Panginoon sa anumang karamdaman. Mga kapatid. So in the right time, kapag nasuri ng Panginoon na tayo karapat-dapat sa pamantayan ng Panginoon, doon ibibigay ng Panginoon sa atin. Hindi yung mainip tayo na kung kailan malapit na ibibigay siya ng Panginoon, saka pagka, saka ka pa bumitaw sa paglilingkod sa Panginoon. So sayang po mga kapatid. Kumbaga, last minute na lang, ibibigay na siya ng Panginoon na inip pa, hindi ka na kaya pag-antay ng Panginoon. So sayang po mga kapatid. Amen. So, kaya si Job, hindi talaga siya bumitaw sa Panginoon. At anong kutya ng kanyang asawa, hindi siya bumitaw sa Panginoon. Tiniis niya ang hanggang sa dumating yung pagkakataon, mga kapatid. Yung uh, tinatawag na na pamantayan ng bayan ni Job. Isipin niyo mga kapatid kung gaano pagpapala ang binigay ng Panginoon. Kayo, yung mga anak niya na nawala na magaganda, binigyan siya ng anak na mas magaganda pa.
Amen.
So gaano kabuti ang Panginoon, mga kapatid.
Mabuti.
At yung mga kayamanan na nawala sa buhay ni Job, dinubli ng Panginoon.
Amen.
Amen. So kapag kanalpasan po natin ang pamantayan ng ating Panginoon, mga kapatid, higit pa sa higingin natin ang ibibigay ng Panginoon sa atin.
Right.
So kailangan na natin manatili sa Panginoon, katulad ni Job, mga kapatid. Isang bagay na naka, na nalpasan niya yung pamantayan ng Panginoon. Isa lang ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Ang Panginoon natin ngayon, mga kapatid.
Praise the Lord.
Kung paano pinagpa, gayon din Depende yung relasyon sa Panginoon. Kung tayo manatili, mga kapatid, laging hinahanap ang presensya ng Panginoon at tayo nagkaroon ng tinatawag na fellowship sa Panginoon. Amen. At nagkaroon tayo ng uh, tinatawag na katapatan sa Panginoon, hindi tayo kailanman bibiguin ng Panginoon. So mga kapatid, ang lahat ng bagay sa mundo ay kontrolado ng Panginoon.
Praise the Lord.
Hindi kayang kontrolin ng tao ang mundo natin. Ang Panginoon na lang magkukontrol. Amen. So sa anumang bagay kaparaanan ng Panginoon ay magaganap ayon sa sukat ng ating katapatan at pananampalataya sa Panginoon, tiwala sa Panginoon. The best po mga kapatid, na dapat maunawaan natin, hindi lang tayo hiling ng hiling, kundi dapat maunawaan din natin yung nararapat para sa ating Panginoon. So I hope na sa gabi ito mga kapatid, nakapagbigay sa atin ng uh, tinatawag na kalakasan o magbigay sa atin ng katatagan ng ating uh, tinatawag na pananampalataya sa Panginoon, na marapatin natin na tayo po ay magkaroon ng tinatawag na uh, pamantayan sa buhay, na masundan natin yung pamantayan ng Panginoon sa buhay natin para higit tayo na pagpapalain ng Panginoon.
Amen.
So sa bawat mga tahanan na nakikinig, naka, na nakapanood ng live streaming na ito mga kapatid, anumang dinanas natin sa buhay natin, tandaan po natin, kung tayo ay tapat sa Panginoon, kung tayo po ay uh, nagtitiwala sa Panginoon, anumang bagay na hingin natin sa Panginoon ay pagkakaloob ng Panginoon ayon sa kanyang uh, tinatawag na oras at panahon, hindi sa ating panahon, oras ng kapatid.
Amen.
Tanging ang Diyos lang nakakaalam sa mga bagay na ating pangangailangan.
Praise God.
Ang gusto lang ng Panginoon na tayo po ay maging tapat, tayo po ay manatiling tapat sa Panginoon, kahirapan man, kadustahan man, karamdaman man, magtiwala tayo sa Panginoon. So salamat sa Panginoon mga kapatid, na isang bagay na nagpasalamat ako sa Panginoon sapagkat uh, binigyan ako ng pribilehiyo ng Panginoon upang makapangaral, makapagbahagi ng salita ng Panginoon sa atin, magbigay sa atin ng kalakasan.
Praise the Lord.
So tayo po ay uh, manalangin sa Panginoon. Amen. Kung mayroon kayong kahilingan sa Panginoon mga kapatid, ilapit natin sa Panginoon. Malaya kayong uh, lumapit sa Panginoon, malaya kayong, malaya kayong makipag-usap sa Panginoon sa mga oras na ito. At lakipan natin ang ating paglapit sa Panginoon ng pananampalataya, pagtitiwala sa Panginoon para tayo mga kapatid ay kalugdan ng ating Panginoon.
Amen.
So tayo po ay dumulog sa Panginoon sa pamamagitan ng ating panalangin.
Praise the Lord.
At uh, tayo po ay taas ang ating mga kamay, mga kapatid ng bagya.
Praise the Lord. Hallelujah.
Tayo lumapit, magpakababa sa Panginoon.
Praise God, praise God.
Amen.
Natututo po pa nga pa, wala tayong magagawa sa kanyang anong sarili kung walang Panginoon. Tayo sa Diyos lang tayo magtitiwala.
Thank you, Lord Jesus.
Tayo po'y manalangin at uh, pwede kayong individual manalangin sa Panginoon, lumapit sa Panginoon para sa iyong mga kahilingan, mga kapatid.
Praise the Lord Jesus.
Panginoon, salamat sa mga oras na ito.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Kami po ay nagpapasalamat mga salita, Panginoon.
Yes, Thank you, Lord Jesus.
Napukaw po ang aming uh, sa pamantayan mo, Panginoon. Na kuminsan ay nakakalimutan namin na maging tapat sa iyo,
Amen. Praise God.
Amen.
maging matuwid sa iyo, Panginoon.
Amen.
At nakakalimutan namin na kami po ay mahanapin ang iyong presensya sa aming mga buhay.
Hallelujah.
Amen.
Panginoon, tulungan mo kami na makapanatili sa aming pananampalataya sa bawat tahanan ng G C M family, Panginoon.
Yes, Lord. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah.
Lahat ng bagay ay amin pong ipinagkatiwala sa iyo.
Hallelujah, Jesus.
Lahat ng bagay ay amin pong uh, nilapit sa iyo, Panginoon, sa gabi ito. At kami nanampalataya, Panginoon, lahat ng may karamdaman sa mga oras na ito, sa pangalan ni Jesus, pagkaloob mo sa kanilang kagalingan, Panginoon.
Hallelujah, Jesus.
Amen. Hallelujah.
Abutin mo sila ng mapagpalang kamay, Panginoon.
Purihin ka, Panginoon. Hallelujah.
Hallelujah. At uh, salamat din po sa gabing ito na kami po ay patuloy na pagpalain mo.
Hallelujah, Jesus.
Amen.
Lahat po ng ginamit mo, Panginoon, sa G C M family na ito, G C M Church, kapangpala sa pangunguna ng Pastor.
Thank
Bless din mo, God Jesus.
Thank you,
At inangkin po namin tagumpay sa gabing ito.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God bless po. Salamat sa Panginoon. To God be the glory. Purihin ang Panginoon.